Hello, good day. Ayan po, naglaag na sad ko diri sa Shek O Beach.
Ating show.
So, basakay ka sa Shek
Okay kayo.
Sa ano, Blue Line pala yun sa Shek O. And then, sakay ka na number 9 na bus papuntang Shek O Beach. So, pinaka-last siya nga destination. Tapos doon na makikita mo na tong mga gandang view. So, ano pala to dito, surfing area. So, malalaki ang mga balon. Pero enjoy yan. View yan ng mga bato. Tapos sa unahan, ano, kulay kayumanggi ang ilahang baras. So, ayan. Yan. Daghan kay kuan mga visitors ng suroy diri dapita. So with my friends, mga taga Ormoc ra pud niya ako mga kauban. Nya karon kay madagko na ni sila balod kay naa man goy balitang bagyo. Pero okay lang, at least walay ulan. Yan, post-post gamay. Yan, thank you for watching.